Sarap ay na ya.
Hello mga kapiks, kumusta? It's Megan po, Piks Vlog. Welcome back po na naman sa ating YouTube channel. So, for today's video mga kapiks ay uwian na naman at kasama ko sila Mama Piks at si Dian din, saka si Patpat Chrislyn, oh, Chrislyn, si Ezra, saka si Sansan. So, nandito na po kami ngayon sa ano, sa Palompon.
Early po kaming dumating.
<laughs> So, time check mga kapiks, alas 5. So, kababayad pa lang namin ng ano, ng Ticket para sa barko.
ticket.
So, pupunta kami sa Terminal 2. Puko. Pat, pat, dali pat. So, pakapunta po ko rin ko lang din dito pagsakay ng barko sa Palompon. Pero dinadaanan ko to nung ano, nung nagmumotor ako. Nung umikot ako. Nung walang biyahe sa Villaba. Dinaanan ko tong ano to, Palompon. Diretso ako ng Isabel.
Ha? Oo.
So, malayo daw yung ano dito, yung terminal fee. Yung ano nila, yung ticket nila para sa barko eh, nandun. Malayo sa <laughs> yung terminal fee nila dito daw. So, diretso na kami sa ano, barko, sasakay, dito na kami magsasakay. Ano, ma'am? Ato man pat Jollibee pat. Oh, ice cream.
Kaya pa kami maarang.
So, yan, lakad-lakad muna kasi umaga pa, exercise. So, may dala naman kaming baon mga kapiks. So, maya-maya na kami mag-ano, breakfast.
At nandito na kami dito sa Gate 1 daw, sabi ni Mama Piks, kasi sila na yung dito yung suki sa pabalik-balik <laughs> dito. Ako, first time ko palang makasakay dito sa port ng Palompon. So, bayad tayo ng ticket. Nandito na po kami, mga kapiks, sa loob. Waiting na po kami sa barko. So, medyo konti pa lang yung tao dito. At mag-ano lang muna kami. Kapiks, kakain tayo breakfast para mamaya sa barko, diretso tulog na naman kami. So, ito lang pala, mga kapiks, yung pagkain namin dala. Kasi mahirap na kasi mag-ano, busog.
Pwede plato.
Medyo sakto lang yung dala namin, mga kapiks. Ito po. Wala pang barko. Yung, hindi pa yan yung barko, mga kapiks, kasi medyo maliit. Ano na ito?
Oo.
Oh, yan pala, mga kapiks. Sa diri.
Amo na sasakyan.
Guti ay. O sa lakabas.
Diri, doon ka ba sa
Oh. So yan, kakain na si Patpat.
Ito, sura. Yan na yan, kaon yan. San? Kaon.
Yan, mga kapiks, kain muna kami. Lechon ito ya sura. Yan, nagutom si Patpat. Ano, Pat, magutom? Pangaon. Yan. Maubos na nila yung baon.
Yan, waray.
Tapos yung toyo na dala pa, yung niluto kagabi, kasi may tira. So, mamaya na lang yung pagdating dun. Ma'am, pangaon, ma'am. Tapos yung sardinas, nagbaon din po ako ng sardinas. Sabi ni Patpat, ang sardinas pa, kung mamaya na lang yan. Kaso hindi na ata aabot kasi wala ng kanin. Yan, sasakay na kami, mga kapiks. Medyo marami na po kami ngayon, ano, <laughs> mga pasaheros. Kanina konti, konti pa lang. So, dito kami sa barko.
Paggabi kita maabot nito, diri.
Diri pa.
Ayan, ginamit ko na po yung bag ko.
Saan ka galing?
Galing Maynila.
Ano? Nakasakay na kami, mga kapiks. Hintay na lang sa pag-andar. Yan, mga kapiks. Nakadaong na kami ngayon sa Pulang Bato, sa Bogo. At mga ilang oras na po, mga ilang oras na lang po yung biyahe namin papuntang Cebu City. Ayan, bababa po na kami. Yan. Umulan pala dito, mga kapiks. Isda. Isda, mga kapiks. Kakukuha pa pala ng ulan dito, mga kapiks. Yo, medyo basa yung ano dito nila. Tapos doon, no? Ang daming isda. Yan. Bababa pa pala po yung ano namin, bus. So, doon na lang po kami maghihintay.
Oh, ano?
Oh, padung Mexico?
Oo, pero lang. Ay, sakay ulit na kami ng bus.
Awa na. Wa, nakikita na kami, oh. Tapos kami. Oo.
Nga pag Yung papa lumusad, an bag-aadi. Agay, Ginoo ko. Excuse. <laughs> Thank you. Puhon-puhon balik, Tacloban. <laughs> Papa Bits. Yan, nandyan na pala yung sundo namin. Sa Merin Bingho, may na. At so, ayan, mga kapiks, na po yung mga bata. So, kami ni Papa Piks, naglalakad po muna kami ng ano, dahan-dahan. Ano po, marami po yung dala ko. So, si Ate Isra, dalawang beses pong sumuka sa bus kung kailan po malapit na kaming bumaba.
Puro niyo man nila ipapadara ini.
Wala diri, Isra.
Ano man san?
So, yan. Welcome Sogod ulit. Nung pagbaba po namin ng ano, Palompon, katatapos lang po siguro ng ulan kasi yung kalsada po maano, mabasa. Lakad po tayo sa maaraw na panahon. Masirak, masirak. Madami po dito yung ano, puno ng mangga, mga kapiks. Halos ano po, mangga yung puno dito.
May pa nagpadala ka kog murunda.
Ano?
Si Chandria.
Hala ka. <laughs> Ano lang ni te, murag kalit lang nga biyahe, te.
Pa-deliver na lang, te, mag-order na lang mi.
<laughs> Pwede man isa kayo sa kuan, sa bus. Ito na si Christian. Iba naman yung dara, yung dara kanina. Aw. Buka paso. Di na mabalik, Papa Bits? Baga, di na kita makaya. <laughs> Katoy ko lang nila, may bumalik kay Papa.
Anay. Aw, dako pa mat space. Sige, Chan, usog ngadi. Love. Okay na. Nag-chat gadi Sansan.
Ako lang nag-chat.
Ah. Gawa po siya. Gawa po ng upuan si Kuya Reagan. Hello, te! <laughs> Nanumbalay na po mi, nanumbalay. Nanumbalay. <laughs> Kasi ako nanumbalay kami, Mama Dak Sotro. <laughs> Kasi Pikoy, ano ko nanumbalay, suko.
<laughs> At yan, yung ano nila, bonding kaagad. Computer. Nag-ano naman yung mga Four Marias. Sakto mag-aalas 12 pa lang, mga kapiks. So, sakto, salo-salo kami kakain at surprise din kami sa ulam, mga kapiks. Yan. Tapos may gulay sila. Baka mamaya to, mamaya to, ha, kita na naman. Tapos, ito po yung <laughs> tira naming ulam. Yan.
Bulad, yung bulad.
Hindi na buksan yung ano, tapos yung bulad. Yan.
So, kain muna kami, mga kapiks. So, yan, mga kapiks, kain muna kami.
Yan na ako.
So, yung mga bata mamaya pa daw kasi nandito. Hindi pa nagugutom, nalilibang sa computer. Tapos si Ate Estra, kain siya kahit
Tapos lang niya bumigay.
So pa siya kanina. Hello po. Deliver.
Si Mama Dax na naman po yung ano.
Mag-aasay lang ako, mag-aasay. Mag-aasay pa ako ng patulo.
Ano ini?
May tulo. Oo. May tulo pa didto.
Tapos ka na? Ito daw, ano?
Okay.
Kay ginkukuan ko ta, din lalain la, sus, kay naburit.
Susuad, in
An hasang na niyo magkukuha.
Hasang na kukuha. Ikaw na lang ako. Kakain na lang ako, kakain.
Naharang.
Pero
Ha? Bulad. Halo-halo nga bulad.
Ito lang, hindi mo na siya sa dito. Mga pula. Wala sa tabak.
Ano ito?
Ito nga pula ba?
Ini ba, ini ba?
Ano na, nakapalit. Dito ito may kuwan. Katundaan. Ang ginpaksiw. May damo na kuwan. May kuwan, may kirawan.
Kain tayo, guys, kain.
Halo-halo ba?
Ipangalawang session. Andun si Mama Pix, nanghuhugas na po siya.
Ito ka dili ko na.
Hindi dalaw.
Ha?
Hindi ka.
Hindi ka. Ini?